Hello guys, dito kami ngayon sa ano, sa waiting shed kasi ang tawag nito. Maulan. Yung travel namin is maulan siya. Ayan. Dito kami sa waiting shed na. Dito kami sa may kagubatan. Gubat siya. Ayan. Super ano, yung ulan. Grabe ng ulan. Biglang umulan na. Dito na side, guys. Super duper. Ito sa ano, malapit to sa mga plantation, sa plantation ng mga banana o mga saging. Yan yung kasama ko. Say hi. Hello guys. <laughs> May isa doon. Nagpapahinga. Ayan si nakisilong din siya. Nakisilong din kami dito. Walang ano dito, walang bahay. Malayo pa sa bahay. Ito, waiting shed to, ano siya ng ano, pag may bus. Kasi wala namang bus dito, bihira yung bus dito. Kaya yung ano lang kami, travel travel lang ba. Hintayin natin yung ulan na tumigil. May baon kami.
No?
Oo, baon namin dahil ano, naka, tawag nito, dahon. Maulan sa kabukiran. Ayun yung maliit na payag, guys. Ha? Bag. Maliit na payag is may tinda din doon. Oh. Nene, the big one.
May bike dire oh. Bike ng ano, bike ng nakisilong din. Guba na yung ano niya, upuan. Ayan, maghintay tayo sa ulan ay hinto. Ano kayang klase yung ano? Parang prutas. Ayan oh. Para siyang prutas. Nakakalason siguro yan. Marami siyang saging. Plantation siya ng saging. Meron pa dun sa kabila. Saging lang. Marami siyang unggoy dito. Hindi ko lang nakunan kanina. Maraming unggoy. Ayan yung bahay ng ano. Bahay ng ahas or bahay ng cobra yata yan. Wow. Ayun guys, huminto na ang ulan. Tayo ay maglalakbay ulit dito sa probinsya sa Sri Lanka.
Ma, Tara.
Say hi. <laughs>
Elephant in front, huh?
Ha?
Elephant in front, huh?
Elephant na siya?
Because other.
Ha?
You careful.
May elepante daw dun sa harap, guys. Takot ako. <laughs> Yan.
Huh?
Puro na jarang. Jangan juga. Jangan juga.